Ang pyramid ng Egypt ay ilang daan taon nang pinag-aaralan ng mga tao at hanggang ngayon ay nababalot pa rin ito ng misteryo at sorpresa. Dahil noong 2017 ay may nadiskubreng dalawang bakanteng pwesto sa loob ng pyramid. Ang pinakamalaking bakante ay may sukat at lawak na 100 feet at may taas na 20 feet at sinasabing ito ay maaaring libingan ng mga patay. Ang maliit na bakante naman ay matatagpuan sa pinakaibaba ng pyramid. Ang mga bakanteng ito ay nadiskubre noong 2017 ng grupo ng mga researcher na Pyramid Scan or Scan Pyramid. Sa kabila ng masusing pag-aaral tungkol sa purpose ng mga bakanteng ito, hanggang ngayon ay nagsisilbi pa rin itong misteryo. Dahil sa high-tech na teknolohiya ngayon, kayang-kaya nang makita ang loob ng pyramid ng Egypt at may tsansa pa uling makakita ng mga artifacts na hindi pa nadidiskubre ng mga scientists. Sa kabila ng kasikatan ng pyramid sa Egypt, ay talagang nakakamanghang isipin na hanggang ngayon ay nagtatago pa rin ito ng mga misteryo na hindi pa nadidiskubre ng mga tao.